Sa tala ng MMDA, nasa humigit kumulang 500,000 pamilya ang bilang ng mga informal settler dito sa Metro Manila. Nakasaad sa batas na responsibilidad ng pamahalaan na mabigyan sila ng relocation site sa oras na paalisin sila. Pero sa halip na ilipat, ilang mga politiko umano ang hinahayaan silang manatili sa mga illegal settlement para mapakinabangan ng kanilang boto sa araw ng eleksyon. Ano nga bang nalalabag ng mga gumagawa nito? Ito ang mga eksena tuwing may demolisyon sa mga informal settler. Kapag hindi nakuha sa masusing pakiusapan at sapat na palugit, kalimitan marami ang nasasaktan. Kung minsan, may mga nagbubuwis pa nga ng buhay. Ayon sa Republic Act 7279, ang batas na nagbibigay ng proteksyon sa mga informal settler laban sa hindi makatarungang pagpapaalis at demolisyon ng kanilang mga bahay. Kailangan may nakahandang relocation site kung sila ay paalisin sa isang lugar. Pero sa halip na ilipat, ilang politiko man ang hinahayaang manatili sila sa kanilang lugar. Para umano sa araw ng eleksyon, mapakinabangan ang kanilang mga boto. Hindi na raw bagong ganitong sistema ayon kay Lorna, hindi niya tunay na pangalan. Kinakausap umano siya ng mga lokal na opisyal para magakot ng mga informal settler upang magparehistro at iboto ang isang kandidato.
I-organize namin sila, tapos magpiprepare ng sasakyan papuntang Comelec. Pagdating namin sa Comelec, sasalubungin na kami ng isang tao na may mga dala ng forms. Tapos, pipirmahan na lahat yun. Tapos, kokolektahin uli. Tapos, tatawagin sila na rin sa taas grupo uli. Sa loob na ng Comelec. Kakotsaba yun mula dun sa loob, no? Sa mismong Comelec.
Wala na masyadong
Wala nang tanong. Dire-diretso na yan sa Comelec.
300 piso raw ang binibigay ng politiko sa bawat taong kanilang nahahakot. 6,000 piso naman ang ibinabayad kay Lorna bilang organizer. Ipinakita pa niya sa amin ang listahan ng mga lugar na napuntahan na niya at mga taong nahikayat na raw niyang magparehistro kapalit ng konting halaga.
Eh kasi one of the core niya. Isang diskarte yan para mag-sure win. Ito na yung boto natin, ha.
Gano'n na siya. Dahil siya yung tumulong sa'yo, siya yung hindi ka na nagpakahirap, hindi ka na pumila, hindi ka nagkagutom-gutom. So yung tao, syempre, doon na siya boboto.
Pangako raw ng politiko sa mga nahakot ng organizer, walang mangyayaring demolisyon. Ang mga lokal na pamahalaan ang may otoridad sa demolisyon ng mga informal settler na nakatira sa lupa ng gobyerno na sinasakupan. Sila rin ang dapat magbigay ng relocation o lilipatan ng mga aalisan ng tirahan.
Kasi ang sinasabi ng politiko is stop demolition. Okay, may panawagan lang na gano'n, no? Stop demolition, tapos dahil election. Pero after election, nagamit ka na, wala na yun. Wala na silang say doon.
Ayon sa Institute for Political and Economic Reform o IPER, nangyayari ang ganitong sistema hindi lang sa Metro Manila, kundi maging sa ilang lugar sa bansa.
Well, hindi lang sa Maynila, no? Rampant siya sa buong bansa. Kasi pinakamadali yun na paraan para ang isang politiko ay magkaroon ng siguradong botante. Kasi nililista nila na kung sino ba yung hinahakot nila. Kapag na-aproba yan sa COMELEC, ay pwede na nilang gamitin yung listahan.
Giit pa ng IPER, malaking bahagi raw ng kabuuang bilang ng mga botong tinatawag na command votes ng mga informal settler sa pagkakapanalo ng isang politiko. Sa Metro Manila, malaking porsyento ng mga botante ang nakatira sa mga illegal settlements.
Kadalasan pag nagkaroon ng problema sa, lalo na private property involved, ang una na nabiblame dyan ay ang mayor. Kasi bakit hindi pa pinapaalis eh, private property yan. At nang nangyari, hinihintay nila hanggang magkasuhan, ilang taong kasuhan yan, bago ma-demolish. At pag na-demolish, matagal din ma-demolish. Kasi ang nagde-demolish ay ang City Hall. Ano? Habang nandun lang, pwede sila bumoto. At yun ang nagagamit.
Itinanggi naman ito ng pangalawang pangulo ng League of Cities of the Philippines NCR Division na si Mayor Sherwin Gatchalian.
Lahat kami ang hangarin namin magkaroon ng maayos na pabahay ang aming mga kababayan. At wala sigurong alkalde gustong sabihin na may squatter sa kanyang kinauukulan eh. At kung yan ay mabibigay namin sa aming kababayan, mas malaking boto ang aming makukuha.